Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw ng husto sa'yo gamit lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay sobrang mababaliw siya sa pagmamahal niya sa'yo at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakatinding ritual at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ng maigi ang larawan niya at pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa akin ng husto at habang buhay ako lamang ang mamahalin mo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at isa itong gabay para mas lalong mababaliw ng husto ang partner mo sa'yo at mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Basta gawin sa tama at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.